Sa bughaw na buhangin, doon ako maghintay. Abutan man ng takip silim ang pag-ibig ko. Ikaw. Pambira yan. Good morning, good morning, good morning, good morning, mga idol. Ayan, mga idol, muli na naman tayong papalaot ho sa araw na ito. Tingnan nyo, mga idol, napakaganda ng karagatan ng Guiuan, Eastern Samar, mga idol. Nako po, pambira, parang tiles yung kwan, karagatan rito, mga idol. Ayun, oh. Oh. Ang ganda ng panahon kaya si sagwannitatay ay nakapamalaot na naman, mga idol. Araw po ngayon ng Biyernes tayo, mga idol. Ayan na. Unang araw ng Nobyembre. Ayun, pambira yan. Nasaan kaya ang mga isda ngayon? Baka nasa sementeryo ngayon, pambira. Wag naman sana. Pagka nagkaganon, mga idol, hindi ho tayo makakahuli, pambira yan. Okay, mga idol, si sagwannitatay muli ay nagpapasalamat ho sa inyong walang sawang suporta at panonood ho sa ating mga magagandang pelikula. Muli na naman si sagwannitatay, mga idol, ay naninikluhod, mga idol, ho sa inyo para ho, ay panoorin na naman ho itong ating isa na namang napakagandang pelikula sa araw na ito, mga idol. Oo. Oo, hindi ko kayo bibiguin, mga idol, sa mga magagandang pelikula na ating nagagawa sa ating pamimingwit, mga idol. Kaya naman, stay kuan lang kayo, oh, stay tuned lang ho kayo sa ating kuan, ha, pelikula, mga idol. Oh, huwag ho kayong maglilipat ng channel, mga idol. Pambihira yan. Okay, sige, mga idol, dahil maganda ang panahon ngayon, mga idol, ang ating spot ay mapapalayo po tayo, mga idol. Banda ho tayo roon, mga idol. At antabayanan nyo na lamang, mga idol, ho, pagka naabot na po natin, mga idol, ang ating sinasadyang fishing spot. Stay safe, mga idol, and enjoy watching.
Ayos, mga idol, andito na ho tayo sa ating sinadyang fishing spot na medyo malayo-layo ho tayo, mga idol. Super ganda, mga idol, talaga ng ating fishing ground doon. Napapalibutan tayo ng kuwan na, mga maliliit na isla. May malalaki, maliliit, mga idol. Kaya naman punong-puno ng isda rito sa ating pinuntahang fishing spot. Okay, wag na ho natin patagalin, mga idol, ang ating pamain. Kaya kuwang piraso lang to, 25, 25, pero malalaki naman yan, mga idol. Malalaki po ito. Ayan, mga ganyan, oh. Nagdala ho tayo ng kutsilyo ngayon para ating kuanin. Putol-putulin na lang, mga idol. Unahin natin siyempre ang pagpain ng patay, mga idol. Ito. Tatanggalin lang. Pag patay kasi, mga idol, malambot na ang ulo niyan, kaya tinatanggal natin ang ulo. Okay, dahil unang kuwan pa lang ho natin, unang pagpain, mga idol. Kailangan tipid-tipid lang muna, mga idol. Itong isa, mga idol, puputulin lang ho natin sa pwede tatlong putol ito, mga idol, dahil malaki po ito. Ayan. Ganyan lang, mga idol. Ang ating gamit na hook, mga idol, 564, at ang nylon ay numero 10. Okay, ganyan lang, mga idol, ang setup ng ating pamingwit. Ating ihagis na ho, mga idol. Bahura dyan, mga idol, sa gilid ng bahura ang ating hagis ho. Dahil nariyan ang isda dyan, mga idol. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambira yan. Time check, mga idol, ang oras. Ay, pambira. Alas 7:29, mga idol. Pambira yan. Ayan, mga idol. Unang huli, mga idol. Ayan, ayos. Anong klase itong ating unang huli? Aba. Aba. Ay, pambihira. Pakol, mga idol. Unang huli, pakol. Hagis ulit natin, mga idol. Yan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambira yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Pakol ba ito? O, pambihira. Usos. Pambihira, isdang bato, mga idol. Pampaksiw, mga idol, ang ating nahuli.
Painan muli natin, mga idol. Okay, ating ihagis muli. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambihira yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Okay. Uy. Aba. Ayan ang gusto ko. Kanuping na, mga idol. Ayos. Painan muli natin, mga idol. Pagkatapos painan, ating hagis muli. Ayan. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambihira yan. Ayan na naman, mga idol. Okay. Ayan na naman. Aba. Aba. Aba, kanuping dalawa pa. Ayos. Dalawa kanuping, mga idol. Aba, kita niyo naman, mga idol, yung pagkakahuli, oh. Hindi sa bunganga, mga idol. Dahil yan sa kagalingan mamingwit ni sagwannitatay, mga idol. Ayaw mahuli sa bunganga. Sa ibang parte, mga idol, natin hulihin yan, mga idol. Pambihira yan. Painan muli natin, mga idol, ho. Itong buntot na maliit, dagdag ho natin rito. Ayan. Okay, ating hagis muli, mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol, huli yan, pambihira yan. Ayan na naman. Ayan na naman, mga idol. Ayan na naman. Aba, dalawa na naman. Ayun. Dalawa na naman. Ayos. Kanya lamang medyo maliliit pa yung iba.
Painan muli natin, mga idol. At siyempre magtitipid-tipid lang tayo ng ating pamain. Ayan. Maliliit lang pero kinakain pa rin yan, mga idol. Hagisan muli natin. Ayan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Pambira yan. Huli yan. Dalawa pati yan. Pambira yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman, mga idol. Ba? Aba? Aba? Kanuping, mga idol. Painan muli natin, mga idol. Yan. Hagis muli natin, mga idol, oh. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol. Huli yan, pambira yan. Ayan, mga idol. Nginatngat na naman. Oo ba? Hagisan muli natin, mga idol. Yan. Pag kinagat na naman yan, matik yan, mga idol. Huli na naman yan, pambira yan. May yan, mga idol, na naman. Huli naman, mga idol. Okay. Haba. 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 Ayoy. Pambihira, mga idol. Ayusin lang muna. Kaya ayusin muna natin, mga idol, ang pagpain. Para isang kagatan lang ng isda, huli kagad yan, mga idol. Ganyan lang, mga idol. Ihagis muli natin.
Yun. Pag kinagat muli yan, mga idol, nako po, pambihira yan. Huli yan, pambihira yan. Ayan, mga idol. Huli na naman, mga idol. Jesus from Santisima. Pampaksiw, mga idol. Hagisan muli natin, mga idol, ho. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan. Ayan na naman, mga lodi. Huli na naman, pambihira yan. Jesus Maria Santisima. Isdang bato. Pinagputol-putol natin itong ating kuwan, pamain, mga idol, dahil malalaki, mga idol. Ayan, oh. Ayan. Hagisan muli natin, mga lodi. Ayun. Pag kinagat na naman yan, mga lodi, mga lodi, mga lodi, mga idol. Aba, matik yan, mga idol. Huli yan, pambihira yan. Ayun. Ay, loko. Ay, kinagat mo pa, ah. Kala mo hindi ka mahuhuli, ah. Nakawala na to. Kinagat pa, aba. Pambihira, kaya naman pala matakaw kasi ang isda na to. Isdang bato, mga idol. Pambihira yan. Okay, ating hagis muli, mga idol. Ayan. Pag kinagat na naman muli yan, mga idol, ng pambihira. Matik yan, mga idol, huli yan. Okay, mga idol. Aba, aba, malakas, mga idol, ayos. Anong klaseng isda ito? Aba, ay, aba, ay, loko. Sus Maria Josep Santisima, mga idol. Kala ko jackpot na. Pambihira yan. Sus. Kinagat yun, mga idol. Kamukat-mukat, mga idol. Ito yung ating nahuli. Loko yan, ah. Nawawmali tayo. Bihira yan. Akalain mong kinagat, mga idol. Pambihira yan. Kamukat-mukat, mga idol, eh, kuwan pala, eh. Corals pala, mga idol. Kaya naman, mga idol, ating hagisan muli.
Pag kinagat yan, mga idol, corals na naman to, pambihira yan. Pag ito corals pa, mga idol, may ibig sabihin may mga hindi magandang kwan dito, mga idol. Baka may engkanto rito, pinaglalaroan lang ho tayo. Huwag naman sanang corals uli dahil nakakatakot na yan. Eh, kinakabahan tayo, kinikilabutan tayo, mga idol. Sana isda ito. Pambihira yan. Pag kinagat muli ito, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan. Ayan, mga idol, huli na. Pambihira yan. Ano ka? Corals? Isda. Ah, isda. Ay, pambihira, mga idol. Lapu-lapu pala, oh. Oh, kita niyo yan, mga idol, lapu-lapu po ito. Pwede pa itong pamain na ito, mga idol. Ayusin lang natin sa pagpain. Ayan. Okay, ating hagis muli, mga idol. Pag kinagat na naman yan, mga idol, lapu-lapu na naman yan, pambihira yan. Ayan, mga idol, oh, huli na. Sus, Santisima. Isdang bato. Isdang bato, mga lodi. Okay, ating hagis muli. Yan. Pag kinagat na naman muli yan, mga idol, isdang bato na naman siguro yan. Huwag naman sana, dapat yellow mangrove snapper na, mga idol, pambihira yan. Ayan, mga idol, huli na. Huli naman. Umulan na, mga idol, pambihira yan. Oh, yellow mangrove snapper na, mga idol, oh. Bigla na lang umulan, mga idol. Pambihira. Okay, painan muli natin. Pag kinagat yan, mga idol, huli na naman yan, pambihira yan. Okay, mga idol. Ay, pambihira, isdang bato. Isdang bato, mga idol.
Hagis muli natin, mga idol, oh. Pag kinagat na naman yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Aba. Aba, yellow mangrove snapper ulit. Bakit ngayon ka lang? Eh, no. Paubos na yung ating pamain, pambihira ka. Kung kailan paubos ng pamain, saka pa kumagat yung kuwan, yellow mangrove snapper, mga idol. Isang hipon na lang, mga idol, ang ating chachap-chapin. Okay, ating hagis muli. Pag kinagat na naman muli yan, mga idol, matik yan, mga idol, huli yan, pambihira yan. Ayan, mga idol, huli na naman. Okay. Aba. Aba. Uy, pambihira. Pakol. Lokong pakol nito, ah. Oops, yung ating hipon. Last na yung in-slice, mga idol. Wala na. Okay, ating hagis muli. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan. Huli naman yan. Ayan na naman, mga idol. Huli na naman. Aba. Yun, last na po ito, mga idol. Last na itong pamain. Pag wala na, uwi na tayo, mga idol. Pambihira yan. Okay, ating hagis muli. Pag kinagat yan, mga idol, matik yan. Huli na naman yan. Ayan na naman, mga idol. Aba. Anong klase kaya ito? Aba. Ay, loko. Sus Maria Santisima. Corals. Corals na naman kaganina. Corals. Ngayon, corals. Pambihira yan. Ay.
Yung ating pain wala na. Last na ito. Isa na lang yung papainan natin. Last na yun. Sana makahuli yan. Isang kagatan lang yan, mga idol. Huli yan. Yun, oh. Isang kagatan lang, sabi na eh. Anong last na huli? Ay, pambihira. Sus pa lang. Uy, tilapia, mga idol, yung ating last na huli. Pambihira ka. <clears throat> Pasaway. Sige. Lumayo-layo ka sa buhay ko, ha. Pambihira ka. <clears throat> Wala na tayong pamain, mga idol. Dahil wala na tayong pain, mga idol, eh, wala na tayong magagawa kundi umuwi na lang, mga idol. Pambihira yan. Wala na, hurot na. Time check, mga idol. Isang araw, uy, pambihirang araw. Natatabunan na, nagkakapal ang kaulapan. Ang oras, alas 11:12, mga idol. Ang ating huli, mga idol. Tanan! Pambihira, yan lang, mga idol. Pang-ulam lang, wala tayong pambenta, pambihira. Yan, kunti lang kasi ang ating pamain, mga idol. Kaya ang ating huli ay kunti rin. Mga maliliit pa yung iba, pampaksiw, mga idol. Pambihira yan. Ang kabuuan ng ating huli, mga idol, yun lang, mga idol. Pang-ulam lang, walang pambenta. Pambihira yan. Okay, sige, mga idol, si Sagwan ni Tatay muli ay nagpapasalamat sa iyong walang sawang panonood at suporta ho sa ating mga magagandang pelikula. Uwi na po si Sagwan ni Tatay, mga idol. Thank you for watching. Bye bye.